Ko ang aking mga alaga. Ito po yung bundok ng ano, Isla de la Toja. Isla de la Toja. Ito yung bundok. Nasa gitna po kami. So, dinala ko po yung mga aso dito. Kahit natin po aking tenga. Sorry po. Top, dito po tayo. Yan. Mas maganda. Op. Hi, hello, hello, hello. Top. Welcome to my channel. Little channel. Channel. Pasyal po kami ng alaga ko. Yan. Maganda na po dito. Oh, yan. May mga design sila. Yan. Ano to, yung squirrel. Squirrel. Dito po, napakalalaki ng bundok kasi ito po ay napakatagal na panahon na. Hindi lang yata ito 100 taon. Ito, lalo na ito, laki ng puno nito. Oo. Sobrang laki ng puno. Meron pa rin doon, oh. May paakyat pa rin doon. Kaya lang, wala naman akong kasama papunta. Sunod na lang. Sa susunod na lang namin pupuntahan yun. Doon po kami pupunta sa exercise, yung gym na libre para makapag-stretch-stretch na katawan ba. Ari po yung alaga kong aso. Yan, si Simba at si Nala. Meron na naman po kami madadaanan dito guys na ano to, kwago. Ano nga sa English yung kwago? Tapos meron siyang kasamang ito yung dagang malaki na malalaki ang balahibo. Hindi ko maintindihan kung may camera ito eh. Oh. May camera po yan, oh, di ba?
Yan ang ating bundok. Mga may upuan po doon. Pwede kayo magpahinga doon. Tingnan nyo, binabakuran yung malaking puno kasi matanda na ito. Siguro mga 200 years na ito. Basta gaya ng puno, nilalagyan ng ganyan. Matagal na yan. Inaalaga ng husto yan. Kaya sa lalaki ng puno, oh. Ayun, ito naman po yung tinatawag sa ating parang kaong ba na lumalaki. Yan, oh. Oh, buloy. Hindi naman po yan bul eh. Hey, kaong yan. Yun, umibak na yung aking alaga. Sandali. Dito ko muna po ilalagay kasi may umibak yung aking alaga. Dadakutin ko lang. Hi guys, sandali lang po. Takot lang po ng damo. Ito po ang Isla de latoja. Ito po yung bundok. Nasa gitna po kami bundok. Ito po yung punong ito ay nakalimutan ko na pangalan ng puno to. Nasa dulo ng dila ko. Kastanyas yun. Kastanyas po. Yan. May makikita kaming aso din dito na nagpapasyal.
Eh, no, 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 no.
Buenos días.
Buenos dias.
Bueno,
Vamos. Esto no. Esto no. No, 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 no. Naku, bawal yata pumasok ngayon doon. Ito naman po yung bagong gawa nila. Kasi last year wala ito eh. Tingnan nyo, may sanga pa oh. Ganda na pagkakagawa oh. Sarado doon. Bawal yata. O kaya meron doon. Ano exercisean? Tinanggal na yata. Huh? Paano? Saan ba bawal papasok dito? Bawal pumasok to guys. Oh, may tali po oh. Pero maganda po doon sa bandang yun oh. Baka hinarangan lang dito. Okay. Hindi tayo makapag-straight na katawan ngayon. Babalik na lang po kami guys. Marami pong maganda dun eh. Akyat po sana kami ng aso kaya lang eh hindi kami makakapasok. Dito tayo, bawal lang nga doon. Doon sana oh, may pwedeng dumaan. Nakakatakot palang dumaan doon, baka yung mga adik.
Galing ng pagkakagawa nito, oh. Mascot. Tara, dito tayo. Baka makasalubong natin ano. Balik tayo sa ating pinanggalingan. Dala-dala pa yung dumi mo, eh. Kaya dito na lang ho kami. Hindi naman makakapag-vlog dun. Ito po yung tahimik na lugar na napuntahan ko. Marinig nyo lang dito yung ingay ng tubig, ingay ng dumadaang paminsan-minsan sasakyan, yung ingay ng ibon pag nasa bundok ka. Pero kung wala kang marinig na ingay ng mga nagdadaldalan, <laughs> may peace of mind ba? <clears throat> Tingnan meron po dong upuan na pwede kayong pag namasyal, pwedeng mamahinga doon. Yung mga magjojowa na naglalakad. Uwi na tayo. Pwede naman siguro dito na lang tayo mag-exercise doon. Hindi ako mag-exercise. Maano na katawan ko eh. Shoo! Takot sila dito guys, oh. Yung mga alaga kong aso. Pero kaya ganun ko po kasi mag-exercise muna ako ng konti.
Ito lang kayo ha.
Oh, thank you, Lord. Thank you guys sa panonood. Maraming salamat po. Bye-bye.